Nilalakad ko magmula sa simbahan hanggang dito. Ayan. Ito pa rin ang San Dionisio, hindi nagbabago. Ang nagbabago lang yung mga ugali ng mga tao. Hindi pare-parehas. Para bang tawag ito yung uh, size ng ating mga daliri. Kaya ganyan ang buhay eh. Paiba-iba ang buhay, takbo ng buhay sa ngayon. Pag tumatagal, dumarami tao. Kaya, na, kaya dumarami ng problema. Problema minsan, hindi mo masasawata kung kailan matatapos yan. Hanggat may buhay, patuloy na lumalaban. Sige pa rin ang takbo ng buhay, palakad-lakad na lang. Pag walang pamasahe, okay lang yun. Natural lang yun eh. Pag walang budget, hindi magtiis. Habang malit ang kumot, mamaluktot. Ano pa, mukhang ano, hanggang fourth floor yan ah.
Andito na ba? Sabi sa'yo eh, nakita ko hawak ko kanina yan nagkagawad eh.
Sir, hanggang fourth floor ang pinapagawa mo ah. Talagang iba na yung pinagpapala ng Panginoon.
Kasama lang muna hindi sa saksakan.
Narito ako ngayon sa isa kong kumpare na, na naghahanap buhay. Talaga naman wala kang masabi. Masipag na, gwapo pa. <laughs> Talagang, di ba babaero? Ito ang dalawa to, babaero to.
Wala. Mabait na daw, pre.
Ito na ang boundary ng San Dionisio at saka Santo Niño Uno. Pag mahina-hina ang paglalakad mo sa panaginip, dalawang araw mama, mararating itong boundary ng Santo Niño.
Kaya nga ako naglalakad eh, para malaman ko kung gaano kalayo eh. Tama nga, mga dalawang araw sa panaginip. Ito yung tindahan ni Erning. Si Erning kasi biyudo na eh. Ano, tayo mga bagong bahay rito eh. Ang dami sasakyan dito. Mga mayayaman ng mga tao rito. Ako pa rin ang mahirap. Mahirap kausapin. Nagagandahan ng mga bahay rito. Iba na talaga yung mga maraming budget. Pero ang tanong, madadala ba nila sa hukay yan? Pag sila nawala sa mundong to? Yan ang mahirap na tanong na walang kasagutan. Kasi pag-aawayan lang yan eh. Yan, katulad ng mamang yan, oh. Si ano yan, si David Olibay. Masipag yan. Talaga super sipag yan. <laughs> Kaya, kaya lang, pag nagkaedad na, yan ang problema ngayon. Malapit na tayo sa bahay ng ano, sa aking bahay. Munting bahay. Ito yung bahay ni Cabo. Ito na yung bagong tayo ano, hardware. Oh. Ayan. Mahina. Mataas daw ang bilihin, sabi nila. Wala pa rin pagbabago dito sa Santo Niño. Uno. Tulad ng sinabi ko, yung karakter lang nagbabago. Ito pa rin ang bahay ng mga Rojas. Nakatayo rin niya. At ito naman, masasalubong natin si Madam Gloria. Hello, Madam. Good morning. <laughs> Ayan ang bahay na, ng Gloria. Ngayon, wala nang ano, wala na yung mga kubo-kubo. Ayan. Ito yung bahay ko.